Lahat ng mga paghihirap dito sa bundok. Grabe yung pagod, walang kain, walang inom na tubig. Kinakaya ko ito mga tol dahil sa inyo, dahil sa pamilya ko. Nag-aalala na ako, matagal na ako dito, hindi ko alam ang palabas na daan dito sa bundok.
Tol, no? Grabe mga tol, no? Sobrang gutom ko na dito sa bundok mga tol. So sana tulungan niyo po ako mga tol, no. Grabe. Sobra yung hirap natin dito sa bundok mga tol. Kaya ilang araw na po tayo dito sa bundok. Minsan online tayo mga tol, no. Naka-open tayo ng Messenger. Tsaka ang problema lang mga tol, hindi tayo makapag send ng mga message mga tol, no, dahil wala-wala yung signal dito mga tol. So ngayon mga tol, ngayong araw na ito, maghanap muna tayo ng mga pagkain or ano mga pwede natin kainin dito sa bundok mga tol, no. So nandyan yung sapa na walang tubig mga kaidol, mga tol, no, dahil mayroong tubig dyan kapag malakas yung ulan dito sa area na ito mga tol. So kagabi, buti na lang na mayroon akong nakitang malaking puno. Doon ako sa loob ng puno nagtambay kasi malakas yung ulan dito sa area mga tol. So grabe yun ang sakripisyo ko dito mga tol. Dahil sa area na to, hindi ko na alam kung paano uuwi mga tol, no. So ngayon mga tol, ngayong araw na ito, hanap muna tayo ng mga pagkain dito sa area mga tol. Sana walang mangyari sa atin dito mga tol. Ayan, so shoutout ko po lahat ng mga solid viewers, silent viewers natin dyan, no, shoutout ko na lang po kayo mga tol, no. So tara mga tol, samahan niyo ako sa exploration ito. Grabe, hindi ko na alam mga tol kung saan tayo pupunta nito. Ilang araw na po ako mga tol, no, hindi nakakain, hindi nakainom ng tubig. So sana ngayon mga tol, makahanap tayo dito sa area ng mga mainom or makain, no. So kahit prutas lang mga tol. Yan, so naghanap tayo mga tol.
Ayan mga tol. Nandito na tayo ngayon sa itong area na ito mga tol, no. Pag may malakas na ulan, ito po yung area na may tubig na parang malakas na tubig na papunta dito sa baba, no, or baha mga kaya tol, no. Ayan, maghanap tayo ng mga prutas dito mga tol, kung ano po yung pwede natin kainin. Ayan mga tol. So sobrang nag-alala na po si Bro DJ Ghost TV mga tol, no, dahil nawala tayo. Ayan po, maghanap tayo ng mga pagkain dito mga tol. Ano bang prutas ang nandito mga tol? Ayan. So ngayon mga tol, meron ako nakita, no, puno. Isang punong ito isang prutas mga tol, no. Kapayas mga tol. So ngayon, off cam muna tayo mga tol kasi kukunin ko muna dun sa itaas mga tol. So balik lang po ako mamaya mga tol, no. Update ko lang po kayo mga tol. So ayun mga tol, slice na natin yung kapayas mga tol, no.
So,
Ayan. Ito na lang po yung kakainin natin na prutas mga tol kasi ito lang po yung nakita natin dito sa bundok, no. Yan, sobrang hirap mga tol, wala pang tubig mga tol. So maghanap tayo doon sa itaas mga tol, no. Ayan.
Yan mga tol, no? Meron pang mga dumi dito sa baba mga tol kasi nahulog ito kanina kapag nahulog ito kanina, no? Nung katapos na natin na-slice yung kalahati mga tol. So ngayon mga tol, maghanap tayo ng tubig, no? Kung ano po yung makikita natin dito. Yan. So sobrang hirap talaga mga tol. Wala tayong tubig dito. Ayan. Maghanap tayo dito mga tol kasi itong area na ito mga tol, mayroon ako napansin, no, na tapunan daw ito ng mga basura mga tol, no? So kagabi mga tol, no, or kaninang madaling araw, hindi ko pala nasabi sa inyo na nakadaan tayo ng mga maliliit na kubo mga tol. So tsansa na po natin sana yon na maka charge or makahingi ng tulong or mga pagkain mga tol, no, dahil wala tayong kain, ilang kainan na hindi na tayo nakakain mga tol. At saka uhaw na uhaw na tayo sa tubig mga tol, no. Hindi na tayo nakainom ng tubig. Kaya lang nagka-problema mga tol, hindi sila papayag na pa magstay tayo doon kasi hindi nila tayo kilala. Stricto po sila mga tol. So wala po akong magawa mga tol, no. Naiyak na lang po ako kanina, no, habang naglalakad papalayo sa area na yun. So para sa safety na rin natin, mga tol, no, umalis na lang tayo doon kasi hindi natin alam, baka membro din sila ng mga armadong tao mga tol. So ngayon mga tol, maghanap tayo ng tubig dito. Yan, mayroong mga basura dito mga tol. So sana may makita tayong tubig. Yan mga tol. Naiyak na lang ako kanina. Lalagyan ito ng Zonrox mga tol.
Walang ibang pwede nating inumin dito. Okay lang sana kung may niyog mga tol. Yan mga tol, wala talaga. So yan. Kahit lang man, no, na tubig na maliit lang mga tol. Okay na yun. Oh, ito mga tol. Ito natabunan. Uy, tubig ito mga tol. Ayan. Inom muna tayo mga tubig mga tol, no. Buti na lang nakakita tayo mga tol. Natabunan ng balas mga tol, no. Natabunan ng buhangin. Okay lang siya mga tol, no. Medyo mainit lang yung tubig mga tol. Buti na lang nakakita tayo ng tubig mga tol, no. Grabe hirap talaga dito sa bukid mga tol. So saan kaya tayo dadaan ngayon mga tol? Hindi ko na alam yung daanan dito. Yan. Yan mga tol, no. Dito tayo dadaan. Walang daanan na iba. Ala. May mga tao sa unahan mga tol. Yan mga tol, oh. May mga tao sa unahan. Sana nakikita nyo mga tol, no. Yan, napakadelikado yung buhay natin dito. May ala. May mga baril. May mga tao mga tol. Ayan, yan. May sundang. At saka may baril yung dala. May mga baril sila mga tol.
Yan mga tol. So dahan-dahan lang tayo mga tol, no. Yan. Grabe mga tol, parang may inaabangan sila mga tol. Yan, mayroon nandyan sila sa unahan. May kawayan. Hindi ko na po alam mga tol, no, kung ano yung gagawin natin dito. Grabe, napakadelikado mga tol. Yan. Yan mga tol. Yan mga tol, no. Hindi ko na po alam kung ano po yung gagawin natin dito. May nag-uusap sa unahan. May nag-uusap. Boh, putok ng baril mga tol. Putok ng baril. Putok ng baril. Iwan ko lang kung narinig ng video natin mga tol, no. So ngayon mga tol, magtago muna tayo mga tol. Pagmasdan muna natin mga tol kung marami ba sila o sila lang tatlo. Tatlong tao po yung nakaabang sa atin mga tol, no. Iwan ko lang kung tayo yung inabangan dito. Pero mga armado po sila mga tol.